Hello mga kaibigan, ako pala si Dr. Gilbert ng BuhayNaWalangSakit TV. Ngayon, isang mahalagang paksa ang ating tatalakayin, mga senyales ng lumalalang sakit sa bato o kidney disease. Maraming tao ang hindi agad namamalayan na may problema na pala sila sa kanilang mga bato at madalas nalalaman lang ito kapag malala na ang kanilang kondisyon. Ang kidney disease ay isa sa tinatawag na silent killers dahil kadalasan wala itong maagang sintomas. Kaya naman mahalaga ang tamang impormasyon upang maiwasan ang malubhang komplikasyon. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-follow kami para sa mas marami pang health tips. Kung gusto mong manatiling malusog at malaman kung paano alagaan ang iyong kidneys, siguraduhin mong makikinig ka hanggang sa dulo ng video na ito. Tara, simulan na natin. Ang ating mga bato o kidneys ay may napakahalagang papel sa ating katawan para silang natural filters. Ibig sabihin, nililinis nila ang ating dugo, tinatanggal nila yung mga toxins, yung mga labis na tubig, at tinutulungan ang katawan na mapanatili ang tamang balanse ng electrolytes. Pero kapag humina ang mga bato, hindi na nila magagampanan ng maayos ang kanilang trabaho. Ayon sa World Health Organization at National Kidney Foundation, ang kidney disease ay isang silent disease. Ibig sabihin, maaaring hindi agad natin maramdaman ang problema hanggang sa ito ay nasa malubhang stage na. Kaya naman, paano mo malalaman kung may problema ka na sa iyong kidney? May ilang senyales na maaaring nagpapahiwatig na lumalala na ang kidney disease. Una, mapapansin ang pamamaga ng mukha, kamay at paa. Ito ay dahil sa hindi na naaalis ng kidney ang sobrang tubig sa katawan. Kasabay nito, maaari kang makaranas ng matinding pagkapagod at panghihina dahil sa toxins na naiipon sa dugo. Ang iba naman ay nakakaranas ng hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang o kawalan ng gana sa pagkain na maaaring senyales na hindi na maayos ang paggana ng kidneys. Isa rin sa dapat pagtuunan ng pansin ay ang pananakit ng likod o tagiliran, lalo na kung may kasamang pagbabago sa ihi. Maaaring maging madilaw na foamy-like urine, maging madalas o bihirang pag-ihi o may halong dugo. Bukod pa rito, ang mataas na presyon ng dugo o hypertension ay isa sa pangunahing sanhi ng kidney failure.
Kaya kung ikaw ay may alta presyon, mahalagang bantayan ang iyong kidney health. May mga nakakaranas din ng pangangati ng balat at sobrang pagkatuyo nito na maaaring dahil sa hindi na mabuting pag-regulate ng mineral sa katawan. Sa mga malulubhang kaso, maaaring humantong ito sa hirap sa paghinga dulot ng fluid retention sa baga. Pero bakit nga ba nagkakaroon ng kidney disease? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang diabetes. Ang sobrang asukal sa dugo ay nagdudulot ng pinsala sa maliliit na daluyan ng dugo sa kidneys. Ang hypertension o mataas na presyon ay isa ring malaking dahilan dahil nagdudulot ito ng labis na stress sa kidney function. Bukod dito, ang labis na paggamit ng pain relievers at iba pang nephrotic drugs ng walang tamang reseta ay maaari ring makasira sa ating bato. Hindi rin nakakatulong ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak dahil pinapabilis nito ang pagkasira ng ating internal organs. At syempre, ang pagkain ng sobrang alat at mga processed food ay nagpapahirap sa trabaho ng ating kidneys. Kung kulang pa sa tubig ang iniinom mo, maaari rin itong magdulot ng kidney stones at iba pang problema. Ngayon, paano natin ito maiiwasan? Simple lang. Dapat nating panatilihin ang isang malusog na lifestyle. Siguraduhin na umiinom ng sapat na tubig, hindi bababa sa 8 hanggang 10 baso bawat araw, upang mapanatili ang malinis na kidney function. Kumain ng balanseng pagkain. Iwasan ang maalat, matatamis at processed foods. At piliin ang sariwang gulay at prutas. Ugaliin ang regular na exercise kahit 30 minuto lang kada araw upang mapanatili ang tamang timbang at blood pressure. Ang pag-iwas sa paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay makakatulong din upang mapanatiling malusog ang ating kidneys. Importante rin ang regular na pagpapasuri ng blood pressure at blood sugar, lalo na kung may lahi kayo ng diabetes o hypertension. Higit sa lahat, huwag basta-basta uminom ng gamot na walang reseta dahil may ilang gamot na maaaring makasira ng kidneys sa pangmatagalan. Kung sakaling mayroon ng kidney disease, may ilang paraan upang mapabagal ang paglala nito.
Ayon sa mga doktor, mahalaga ang lifestyle changes gaya ng masustansyang pagkain at sapat na tubig upang maprotektahan ang kidney health. Karaniwang ginagamit ang ACE inhibitors at ARBs tulad ng losartan upang mabawasan ang pinsala sa kidney. Para sa mga may end-stage kidney disease, ang dialysis ay isang opsyon upang linisin ang dugo. Sa malulubhang kaso, kidney transplant na lamang ang natitirang solusyon. Bukod sa modernong medisina, may mga alternatibong lunas din na maaaring makatulong. Ayon sa mga eksperto sa natural medicine, may ilang halamang gamot na kilalang may benepisyo para sa kidney health. Ang sambong ay may diuretic effect na tumutulong sa pagtatanggal ng sobrang tubig sa katawan. Isa pa, ang banaba naman ay may antioxidants na maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood sugar. Ang lagundi ay may anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pamamaga ng kidneys, habang ang serpentina ay may blood pressure lowering effects. Ang prutas na pupwede at nakakabuti sa kidney ay ang pakwan. Ito ay isang natural na diuretic na maaaring makatulong sa pagpapalabas ng toxin sa katawan. Ngunit mahalagang tandaan na bago gumamit ng kahit anong halamang gamot, kailangan kumonsulta muna sa inyong doktor, lalo na kung kasalukuyan kayong umiinom ng ibang gamot o may malubhang kondisyon sa kidney. Ang maling paggamit ng herbal medicine ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto, kaya't mas mainam na sumunod sa tamang payo ng mga eksperto. So mga kaibigan, mahalaga ang tamang impormasyon upang maiwasan ang malalang sakit sa bato. Kung may nararamdaman ka ng simptomas, huwag mo itong baliwalain. Mas mabuti nang maagapan bago pa lumala. Prevention is always better than cure. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Buhay na Walang Sakit TV. At kung may nais kang sakit na ating gustong pag-usapan sa susunod na episode, i-comment mo lang sa ibaba at pag-uusapan natin yan. Lagi natin tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Maraming salamat sa pakikinig at maging healthy palagi.